Iba pa rin talaga ang pamumuhay sa probinsya, no? Yung tipong libre ka na sa tubig kapag ikaw ay maliligo, yung libre ka na sa tubig kapag ikaw ay maglalaba, at the same time hindi mo na kailangan ng kalan o di kaya gas kapag ikaw ay magluluto ng iyong sinaing at iyong mga pagkain. Yung tipong napakapayapa sa kapaligiran, wala kang maririnig na kahit na anumang ingay, tanging agos lamang ng tubig na dumadaloy sa karagatan o sa mga ilog, at tanging huni lamang ng mga ibon ang iyong maririnig. Napakasarap lang balikan yung time ng kabataan natin na kung saan wala tayong iniisip na problema, wala tayong stress sa buhay, tanging iniisip lang natin ay kung paano mag-enjoy at magtampisaw sa mga ganitong tubig. Pero ngayon, ang dami na nating suliranin, ang dami na nating problema, ang dami na nating obligasyon. Unti-unti na nating natutuklasan ang realidad ng pamumuhay dito sa mundo na kung saan habang tumatagal ang iyong pamumuhay sa mundo, ay ganun din tumatagal o dumadami ang ating mga suliranin. At dahil sa mga suliranin na kinakaharap ng pamumuhay natin o di kaya ng pamilya natin, ay yung iba sa atin ay nagagawa nilang iwanan ang pamilya nila kahit masakit sa kalooban nila o labag sa kalooban nila. Nangingibang bansa sila para lamang maibigay ang magandang pamumuhay na hinahangad nila sa pamilya nila. Ngunit alam niyo ba kung anong pinakamasakit na part sa ganitong uri ng sakripisyo? Minsan nagiging dahilan ng pagkawasak ng masayang pamilya ang ganitong sakripisyo. Kaya minsan talaga mas masayang mamuhay ng simple lang kaysa sa mangibang bansa ka tapos ang kapalit nito ay pagkawasak ng ating masayang pamilya. Kasi kahit saan naman tayo ay mabubuhay din naman tayo. So nakadepende lang kung paano natin kakaharapin yung mga suliranin o mga problemang darating sa mga buhay natin. Dahil lagi nating tatandaan na kaakibat na sa pamumuhay natin dito sa mundo ang kahirapan, ang kagipitan, ang mga iba't ibang uri ng pagsubok, suliranin o problema na darating sa buhay natin. Ngunit huwag mo rin kakaligtaan na bago ka pa man pagdesisyonan ng Diyos na ilagay o mamuhay dito sa mundo, ay binigyan ka na ng baon ng Diyos bago ka pa mamuhay dito sa mundo. Kaya huwag ka masyadong ma-stress sa mga suliranin o mga problemang darating sa buhay mo. Ang sa atin lang ay hanapin yung ikabubuhay natin na ipinabaon ng Diyos sa atin bago pa tayo ilagay na mamuhay dito sa mundo. At alam mo ba ang susi kung paano maging panatag sa buhay, kung paano maging masaya? Walang ibang dahilan kundi makontento ka lang sa kung anuman ang meron ka. Yung kahit nasa probinsya ka lang ay masaya ka sa lahat ng mga biyayang natatamasa mo, meron kang ulam na tuyo, meron kang bigas na mais, meron kang kaping barako, at masaya ka na doon at meron kang masayang pamilya. At ang isa sa pinakamasayang pamumuhay sa probinsya ay yung magkaroon ka ng partner o asawa o pamilya na kung saan kontento kung ano ka, kung sino ka, at kontento sa kung anuman ang madadala mo pag uwi mo sa inyong tahanan. Kaya lagi nating tatandaan na hindi sukatan o hindi basihan ng pagkakaroon ng kasiyahan o kapanatagan ang marami kang pera o di kaya mayroon kang marangyang pamumuhay. Ang pinakamahalaga lang talaga para sumaya tayo, para maging panatag ang pamumuhay natin dito sa mundo, Ay magkaroon tayo ng kakontentuhan sa kung anuman ang meron tayo, kung anuman ang nadadala sa atin ng ating mga asawa, ng ating mga pamilya. Katulad nga ng nasa kasabihan, nasa probinsya ang tunay na kasiyahan.